Julia Montes, kabilang sa limang listahan ng mga artistang buntis, ibinahagi ng ex-page na isang alt Inday Badiday ang di umano'y limang buntis na aktres na itinago sa publiko. Aniya, Juntis, este, just Inday Badiday, limang aktres, buntis, sino-sino sila, abangan, manganganak din naman ang mga yan. May nakapagkomento kung saan isinulat ang initial letters ng pangalan at apelyido. Nagkomento naman ang netizens ng mga artistang nabanggit ay sina Rabiya Mateo, Maine Mendoza Atayde, Julia Montes at Ellen Adarna. Anila, CRM, MMA, EA, GM, sino pa ba? Tama po ba? Wild guess lang po. Maging ang ibang netizens ay natanong kung pang-ilang anak na ito ni Julia Montes. So, pang-ilan na anak na yan if ever ni Julia Montes? Mukhang mahirapan ang publiko sa pag-aabang ng pagbubunyag ng pagbubuntis ni Julia Montes dahil nakailang anak na sila ni Coco ngunit nanatili itong lihim. Ayaw ng asawa na isapubliko ang kanilang pribadong pamilya. Kakasimula pa lang ng karera ni Rabiya, mabubuntis na agad. Kung totoo man ito, siguro'y maging ina na ang kadalasang maging role sa susunod na gagampan ng papel sa GMA teleseries. Wala namang masama kung nagdadalang tao si Maine Mendoza dahil kasal sila ni Arjo. Kitang-kita ang tunay na kaligayahan ng aktor na habang buhay makasama si Maine. Paano na lang kaya kung sila'y magkaanak? Halatang isa siyang maging responsableng ama at baka isang araw itong umiiyak sa tuwa nang nalamang magkaroon na ng baby sa mahal na mahal niyang asawa. Nararapat na ding magkaanak sina Ellen Adarna at Derek Ramsey dahil ilang taon na silang nagsasama at ang yaman pa. Wala din namang ibang pinagkakaabalahan si Ellen. Ayon pa din sa ibang netizens, ang nasa listahan ay sina Rabiya Mateo, Maine Mendoza, Julia Montes, Ria Atayde at Angeline Quinto. Posible ding buntis na si Ria sa kasal nila ni Zanzo. Ito ang balitang pilit na ikinalat online na wala pang kumpirmasyon. Ngunit buntis na sa kasal. Kahit buntis na sa kasal, wala ding masama dahil deserve nilang dalawa ni Sanzo. Ang swerte naman ni Sanzo na napabilang sa kanilang angkan na halatang tunay na mapagmahal sa pamilya. Duda din ang netizens na baka isa si Angeline Quinto na tinukoy sa blind item. Sa kanyang kasal, ang chika ng netizens ay nagmukha siyang nagdadalang tao. Ikaw, anong masasabi mo dito?